Sinalakay ng mga armado lalaki ang isang ATM sa may Aurora Boulevard, Quezon City. May live report si Oscar Oida. Oscar.
Yes, Jiggy, aabot nga sa 2.4 million pesos ang natangay matapos pagnakawan ng isang ATM machine ng BPI Broadway sa may Aurora Boulevard, Quezon City, bandang alas 9:30 kagabi. Pinuntahan ng mga tauhan ng G4S, ang service provider company, ang naturang branch ng BPI para umano tignan ang isang ATM machine na napaulit na nagloloko. Kinukumpuni na raw noon ng mga technician ang sinasabing ATM nang biglang sumalakay ang apat na salarin at isa rito armado pa nga ng baril. Mabilis daw ang mga salarin. Sa loob lamang ilang minuto, agad silang nakasibat, dala-dala ang abot sa 2.4 million pesos. Paong naka-helmet umano ang mga suspect at may takip sa muka. Maliban sa isa na base sa artist sketch ay inilarawang bilugan ang muka, kayumanggi at medyo may katabaan. Isa sa mga tinutumbok ngayon ng investigasyon ay ang anggulong inside job. Sa obserbasyon kasi ng mga pulis, alam na alam raw ng mga suspect ang kanilang gagawin at ang pati na rin kung paano tatimingan ang mga security nag-roving. Lumalabas pa na tila sinadya raw talagang sirain ang naturang ATM machine. O ang isa pang pinagtataka ng mga otoridad ay kung bakit wala man lang security na dapat nakabantay ng mga oras na yon. Sa pagsiyasat ng otoridad, napag-alamang may mga security naman pala ang naturang bangko sa gabi pero lumalabas na roving ito. Ipinatawag na ng mga nasabing security para sumailalim sa investigasyon. Pinag-aaralan na rin ang mga kuha ng CCTV sa lugar. Ayon kay Erwin Rosete, Senior Manager Intelligence and Investigation ng BPI, nagsasagawa na rin daw sila ng kanilang sariling investigasyon. Jiggy?
At saka Oscar, medyo kakaiba nga yung sitwasyon, no? Dahil ang timing ay saktong-sakto dun sa pagkasira o kumbaga mukhang natunugan talaga na bubuksan yung ATM na yun.
Oo, Jiggy, base nga doon sa background investigation, meron doon dahilan ng mga pulis para maniwala na sinadya ng mga salarin na sirain yung naturang ATM machine para respondihan nitong mga technician. So, suspetsa nga, bago pa man yung pagkumpuni, una na nagpunta doon yung mga salarin para nga sirain itong ATM machine, Jiggy.
Maraming salamat, Oscar Oida.